Dahil tambay po ako, magbibenta po tayo ng ice candy para hindi po sayang ang ang araw natin. Kaya pang sampung customer ay buwan. <laughs> Tanggal. <laughs> Tingnan mo yung ano ko, idol, oh. Takip. Tanggal-tanggal. Hmm. Wala pang pambili mga idol. Eh magtitinda muna ako ng ice candy para pambili ng bagong rep. Hmm, kaya dahil tambay ng tatlong araw, titinda tayo ng ice candy, sarap. Ano tong flavor, ma'am?
Ah, mango.
Um, mango with with milk mga idol. Kaya sarap-sarap. Pang sampung customer ko na to ang aga-aga. Ang kukulit mga bata kahit wala pang kain ng almusal. Bibili daw sila. Baka mapagalitan ko ako na magulang. Ito na ma'am, oh. Ice candy. Balik-balik ha. Yan. Kahit sa bahay tayo, pwede tayong kumita mga idol. Ma'am, oh, bayad. Baka sabihin mo.
Doon na, doon lang. Doon lang ko.
Ah, di, dito lang lagayan. Oh, padali lang makuha. Kaya kung kayo naman sa bahay kayo nga tambay din tulad ko, pwede kayong gagawa-gawa ng extra income para pambili ng uh, bigas, gamot kung sakali, di ba? Shout out, shout out, bye-bye.